Matapos ang isang linggong pag-aantay, nagkaroon na muli ng supply ng tubig ang bahay nila Aling Marjorie sa Barangay East Quirino Hill, Baguio City. Malaking biyaya na ito para sa mag-anak, lalo pa't hindi sila abot ng linya ng Baguio Water District dahil sa taas ng kanilang lugar.
Daytoy ag-deliver, tay siyempre, ti kinaad-adun ti deliver da, santo dayta garud nga kinabaybayag piman ti pila da, ma-2 hours da, ma-3 hours da.
Anya, 45 pesos ang bayad nila dati kada drum ng tubig, pero ngayong tag-init, umakyat na ito sa 55 pesos. Bagamat nagmahal, mas mainam na ito kaysa sa walang tubig. Ang kagawad naman ng barangay na si Johnson, maswerte kahit papaano dahil abot pa ng linya ng Baguio Water District ang kanilang tahanan. Pero pahirapan naman ito sa pagkakarga ng tubig.
Tig tatlong beses.
Tatlong beses.
Oo, pero 1.5 hour lang yung pagdating nila.
Gustuhin man niyang magpa-deliver ng tubig, mag-aantay pa ito ng halos dalawang linggo. Pero tanong ngayon ng mga residente, saan ba natatagalan ang pagde-deliver ng tubig sa lungsod? Para masagot ito, binisita ng news team ang isang refilling station sa Barangay Crescencia Village. Dito, naabutan namin ang isa sa mga hauler ng tubig na si Jonathan. Anya, alas 8 pa lang ng umaga, nakapila na ito para kargahan ng tubig ang kanyang truck. Pero mag-aalas 12 na ng tanghali kanina, hindi pa rin nakakargahan ang kanyang tangke.
Magmula kaninang alas 3 ng madaling araw, pangalawa pa lang. Opo, pangalawa pa lang.
Mahabang pila.
Ganon kahaba talaga yung pila. Kaya hindi ko rin masisi yung mga ibang nag-overprice kasi nga ganito kahirap yung tubig.
Ang daloy kasi ng tubig sa refilling station, maihahalintulad na lang sa daloy ng tubig sa gripo. Dati daw, wala pang 10 minuto ay napupuno na nila ang kanilang tangke. Pero ngayong tag-init, mag-aantay pa sila ng isang oras o higit pa, mapuno lang ang kanilang tangke na kayang maglaman ng 20 drum ng tubig.
Siyempre, may ipon din kaming mga haulers dito sa ano, sa kargahan.
Oo.
Doon tumatagal yung pila.
Naglagay na ang pamunuan ng refilling station ng cut-off para sa mga magkakarga ng tubig. Sa paliwanag ng pamunuan sa news team, kailangan nilang mag-cut-off para maiwasan ang pag-overheat ng pump. Pag kakaunti daw kasi ang tubig, mas mabilis mag-overheat ang pump. Naiparating na rin sa mga opisyal ng lungsod ang reklamo ng ilang mga residente.
We have to confer with DTI because we have to check because DTI does the price fixing. So, i-co-confer namin, we have to coordinate with DTI.
Binalaan naman ni Mayor Benjamin Magalong ang mga nananamantala sa kakapusan ng supply ng tubig sa lungsod.
Unless reasonable kung bakit naging 50 pesos.
No? Pero kung ginawang 80 pesos, 60 pesos, bawal na talaga yan. Talagang babantayan ko talaga. Automatic yan, isasara ko kagad. Kung matibay yung ebidensya, immediately sarado na yan. Hindi na makakakuha yan ng kuwan. Hindi na makakakuha yan ng lisensya sa amin.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng pamahalaang lungsod ang isang reklamo laban sa isang water delivery service. Bukas naman ang pamahalaang lungsod para sa karagdagang reklamo pa ng mga residente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.